O, edi ikaw na mag-decide.
Ito na lang, oh.
Ikaw na, ikaw na.
Gulo na ito, kakain na lang eh.
Yan, yan, maganda.
Sino manalo siya magde-decide.
Yung babayan.
Sino yung talo?
Taragis ng dalawang otnis na to. Gutom na ako eh. Di malaman ko saan kakain.
Ano masarap na samgyupsal dito? Masarap dito.
Uy, ano na?
Oh.
Nag-aaway na naman kayo. Saan tayo kakain?
Tinanong mo ako, di ba?
Huwag na nga kasi dun sa samgyupsal. Nandito.
Di sana hindi ka na nga nagtatanong.
Nandito.
Dapat tinanong mo ako kung saan kakain.
Wala nga masarap na.
Nag-aaway na naman sila.
Sumagot ako.
Wala nga masarap na samgyupsal dito.
O, edi ikaw na mag-decide. Ikaw na, ikaw na.
Gulo na ito, kakain na lang eh. Ganito na lang. Bato bato pick, oh.
Yan, yan, maganda.
Sino manalo siya magde-decide.
Hindi.
Pero dito lang, di na tayo aalis. Ano oras na, aalis pa tayo.
Sino babayan?
Sino yung talo?
Isang beses lang? Tatlong
Best of three, best of
Oh,
ma- best of
three.
sige, sige, best of three.
three.
Oh, ito ah, kung saan gusto, yun, wala nang ano.
Saan gusto?
Okay. Ito, bato, pick.
Dalihan nyo, gutom na. Oh, one zero.
Ito, bato, pick. Ito, bato, pick.
All one.
One, ito, bato, pick.
Two one.
Ito, bato, pick. Ito, bato, pick, pick.
Three one. Oh.
A.
Huwag lang samgyupsal.
A. O sige, doon na lang. Food court.
Saan?
Food court.
Sige, sige, ito na.
Pinakamalapit.
Tara. Ako pa magbabayad, hanip na yan.
A. A.
Bano mo eh.
Food court talaga. Meron din naman Burger King, merong Shakey's, may K F
Yeah.
Di naman food court to eh.
C.
Food choices yan eh oh.
Oh.
Sino masusunod?
Oh, sige.
Sino nanalo?
Ikaw.
O, oh, pala eh. Food court.
Ang hilig nito sa food court.
Bon, tara, kain tayo. Pati table, babayaran mo ah.
Dar ka na.
Ba pinakamahal dito?
Pinakamahal talaga. <laughs> Pinakamahal talaga bibilin mo.
Ah, Hickory, our favorite. Hickory ako.
Ikaw, Bon.
Bon, piliin mo pinakamahal.
May lechon po kayo?
Ayun o, lechong kawali, boy.
Ay, oo.
Sarap sana dun, boy, oh.
Saan?
Reyes Barbecue. <laughs> Siya manlilibre, ako patuloy na paggastos.
Hindi mo ginalingan eh.
Sa drink, sino? Ikaw pa rin.
Hindi ah, usapan ikaw.
Hindi, yung mamimili.
Oo.
Oh, siya na naman. Kain na, ano, kumain ka na.
May gusto pa ako dun.
Ano na naman?
Dun pa, tayo ka dyan. Ako ang panalo. Ako ang mamimili.
Ano pa?
Oh.
Kung inumin na lang.
Hindi oh. Gusto ko crab egg.
Ang tibay mo talaga.
Isang crab egg po.
Isa daw pong ano, crab egg with, with rice, tsaka shark's fin without rice.
With rice. Samo.
Saan pa?
Drinks po.
Dapat kanya-kanya na lang pala tayo.
Hindi oh. Kakapandan.
Sa akin, tubig na lang.
Eh, grabe naman. Nakakahiya naman sa'yo. Ba't kasi magtutubig ka?
Ito na lang pera ko eh.
Porket ikaw magbabayad eh. Sarap naman ang libre. Wawa naman siya. Tubig na lang. <laughs> Bibilin.
Tubig, tubig po. Yung shark's fin, toyo mansi, tsaka chili garlic.
Sweet and spicy po, tsaka with suka. Eh, huwag ka na rin kaya uminom.
Ano ka? Ikaw lang?
Mm.
Tibay mo naman.
Hati lang tayo dito.
Ayoko nga yan. Gusto ko tubig na lang. Thank you.
Masamang masama na yung loob niya. Pag madaming binibili, nagagalit yan. Kasi sa kanya ko rin pinapakain yung tira ko. Pakain natin sa kanya lahat ng tira mamaya. Uy,
Hmm, puro kayan si akala eh.
tatlo na lang naman to. Oh.
May kanin, ayan pa oh, buo pa nga yun oh.
Oh.
Ayoko na, bahala ka dyan.
Oh.
<laughs> Take out mo.
Wag na. Kunti na lang yan.
Ano naman? Lagi kang ganyan.
Singit-singit mo na dyan sa katawan mo.
Busog na nga ako.
Kung sumisigaw dito, nakakahiya. Pag sumigaw dito, kinukulong. Ubusin mo na yan.
Ayoko na. Ayoko na.
Ubusin mo!
Bahala ka dyan.
Pa, ayoko na.
Ayoko na.
Ayoko na nga.
Lahat na. Lahat na lang binigay mo sa akin.
Pa, gusto ko yun, no.
Hmm. Hindi pa ba tapos?
Di pa.
Ano pa yan?
Yaw, yaw.
Yaw, yaw, law, yaw.
Yaw, yaw.
Law, yaw, yan.
Ito starts daw, oh. Line starts here. And the one who will pay will fall in line. Yan sinasabi ko sa'yo, di ba? Huwag ka laban ng laban ng bato bato pick. Hindi ka mananalo bato bato pick.
Alin na orderin mo?
Siyempre, pinakamahal yun, two ninety-nine. Your name?
Hindi sa kamahal talaga.
Two, three, ay, kadiri ka. <laughs> Kadiri. Hindi, joke lang.
Ano?
Ito lang. One toppings lang.
Wala na akong pera o barya na lang.
Ay, kawawa naman. Parang di na maipintay mukha mo, ah. Smile ka nga.
Ang mahal nun eh.
Smile. Smile yarn.
Jan B.